Pag-usapan pa natin ang gentleman's agreement na ito kasama si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, paano niyo nakuha itong soundbite ni PBBM na ang sabi niya ay "I am horrified, no? Extremely shocked, no? Gulat na gulat patungkol nga sa gentleman's agreement"?
Pops, kanina after nung town hall meeting on traffic concerns sa San Juan, nagkaroon tayo ng pagkakataon for an ambush interview with PBBM. Actually, initially, akala nga namin hindi na magkakaroon ng ambush interview kasi sinabihan kami ng staff na negative nga daw. So, nag-aabang na lang sana kami sa exit kung saan nga dadaan ng Pangulo. Pero bigla siyang huminto, Pops. And ayun, nagkaroon tayo ng pagkakataon na itanong yung mga questions na iniline up natin and nasagot naman ng Pangulo. Kanina nung sinasabi niya, no, medyo matapang yung pahayag ng Pangulo, no, I am horrified doon sa idea. Talagang nagkakatinginan kaming lahat kasi simula pa kahapon, kung maaalala mo, yung matapang na rin yung naging pahayag niya kasabay ng araw ng kagitingan, yung sinabi niya na hindi tayo magpapasupil. So talagang consistent yung nagiging pahayag ng Pangulo nitong mga nagdaang araw.
Madiin. May naging pahayag na ba si dating Pangulong Duterte kaugnay nito? At may nakausap na ba si PBBM mula sa dating administrasyon? Mukhang hindi niya tatantanan ito.
Sa ngayon, Paps, wala pang reaksyon na inilabas si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol dito sa specific statement ng Pangulo. Pero yung administrasyon, nakikipag-usap daw sa lahat ng opisyal ng nagdaang administrasyon Duterte. Tinatanong nila itong tungkol nga sa agreement, kung ano ba ito, kung ano yung nilalaman, para daw itong gobyerno malaman din kung ano yung magiging susunod na hakbang. Kasi sa ngayon nga blinded eh, wala daw kasi silang nakitang anumang record, anumang document na or papeles na magpapatunay na meron ng ganitong klaseng agreement. Gusto rin lang malaman kung official ba to o personal lang na kasunduan.
Junie, sa panig naman ng China, no, may plano ba si PBBM na kausapin ang mga opisyal ng China patungkol dito?
Paps, ipapatawag ni PBBM si Chinese Ambassador Huang Xilian kapag dumating na daw dito sa bansa kasi sa ngayon nasa Beijing, China pa siya. Ang gusto lang din talagang malaman ng Pangulo, ipaliwanag nga ni Wang kung sino yung nakausap, ano yung nilalaman ng agreement, at saka gusto nga nilang malaman kung meron bang official record itong agreement na ito kasi sa ngayon talaga ang sabi nga tila sikreto, kumbaga palihim, and maging yung administrasyon nung naupo daw si Pangulong Bongbong Marcos, hindi siya na-inform tungkol dito sa sinasabing kasunduan.
Julie, umalis ngayon pa Amerika si PBBM para sa Trilateral Summit. Ano bang plano niyang makuha dito?
Target daw ng Pangulo sa Trilateral Summit na of course makausap sina US President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida. No? Ilan daw sa pag-uusapan nila yung pagpapalakas nga sa defense cooperation at syempre yung pagpapanatili ng kapayapaan dyan sa bahagi ng South China Sea. Sabi ng Pangulo, baka magkaroon din daw siya ng separate bilateral meeting kina Kishida at saka kina Biden, kasama rin kasi yan sa mga inilalatag doon sa aktibidad niya. Nandoon ng Pangulo ng 11 at saka 12. Pop J, masabi ko lang din ano, habang wala si PBBM dito sa Pilipinas, tatlo yung caretaker ng bansa.
Okay.
Si Vice President Sara Duterte yung magsisilbing chair, habang ia-assist naman siya ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at saka ni DAR Secretary Conrado Estrella.
VP. Okay.
Ang sabi ni Sec Cheloy, it has always been that way. Pero kasi, Paps, ito yung kauna-unahang pagkakataon na tatlo yung inilabas nila na caretaker.
Okay.
Ano? Kasi usually ang inaanunsyo lang naman talaga sa atin, either si ES Bersamin o kaya ay si VP Sara.
VP Sara, oo. Ngayon, tatlo na ang ating caretaker.
Tatlo ngayon.
Okay. Julie, maiba naman tayo, no? Bago umalis, may pahayag ba si PBBM patungkol sa problema sa traffic?
Oo, kanina umaga yung dinaluhan nga ng Pangulo yung town hall meeting on traffic concerns kung saan na present yung iba't ibang opisyal ng gobyerno at saka yung mga stakeholders. Doon inilatag ng Pangulo yung mga nakikita niyang solusyon sa traffic. Una dyan yung pagsasaayos daw sa mass transport system natin. Ang sabi niya, katulad sa ibang bansa, dapat gamitin din daw yung tren dito sa Pilipinas, ma-utilize talaga. Doon daw sa ibang bansa, ano man yung estado mo sa buhay, gumagamit daw ng tren kasi iyon yung pinakamabilis at saka yung tren, sabi ng Pangulo, wala daw traffic. Pangalawa, ang gusto ni PBBM, ma-decongest itong Metro Manila. Hanggang ngayon daw kasi may mga regional offices na nandito pa rin, kaya napakaraming mga empleyado na kasalukuyan na nandito, kumbaga talagang nandito lahat ng workers. Pangatlo, ang sabi niya, sana iisa na lang din daw yung polisiya ng bawat city, magkaroon ng coordination yung mga mayor. Kasi sa ngayon, kapag lumipat ka sa kabilang syudad, iba yung traffic rules na ipinapatupad doon. So, nakakalito pa daw para sa mga commuter. Sabi ng Pangulo, hindi daw sana tagpi-tagpi yung solusyon at saka long term talaga yung approach na dapat isipin dito.
Okay, Julie, anong update sa consolidation extension ng PUV modernization?
Wala na daw talaga yung extension, Popsy, talagang hanggang April 30. Iyan yung sagot ni PBBM kanina kasi hiniling sa kanya ni Pasang Masda President Ka Obet Martin na sana nga putulin na daw at hanggang April 30 na lang daw yung jeepney consolidation.
Okay.
Sabi ng Pangulo, kailangan, kailangan na daw natin yung PUV modernization. Sa ngayon, ang tinututukan na lang daw ng gobyerno, kumbaga mapagaan at hindi na nga madagdagan pa yung bigat ng iuutang at gagastusin ng mga driver at operator.
Alright, April 30, malinaw yan. Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza.